O, tanggalin nyo na. Gamitin nyo yung dalawang kamay nyo. Tanggal! Sheter Kangheles, saksakin ng mga ito sa puso ang tama. Kidlat sa kalangitan. Tupukin ang mga manggagaway nito sa ngalan ni Yahweh. Tanggalin nyo yan. Dali, gamitin nyo na yung kamay. Tanggalin nyo. Ayaw nyo? Ayaw nyo? Ayaw nyo talaga? Adra, madra, adradam. Aramak damak sa damadunay. Aramak damak sa damadunay. Ak, ak, do, ak, do, ak, do. Satram, atram, matram, pu. Satram, atram, atram, pu. Satram, atram, atram, pu. Ayaw nyo talaga. Oh, lahat ng aking mga gabay. Saksakin sa tagiliran ng mga aswang na ito sa ngalan ni Yahweh. Mm, ayaw nyo talaga. O, Serapinis kong gabay. Kidlatan ng mga manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh. Kidlat na walang humpay sa kalangitan. Ipataw sa mga manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh. Ayaw talaga. Tandaan nyo, may, may mag-a-assist sa akin dyan. Ate, tutok nyo yung isang posporo sa camera. Saksakin sa leeg ang mga manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh. Yung ulo, yung ulo. Sige, tutok nyo.
Saan po? Dito po.
Sa camera, sa camera. Hindi yung posporo.
Then, oh.
Itusok nyo sa ganto niya, sa ring, sa palasingsingan. May nakapasok na dyan ha, hindi, niya, hindi na yan yung apo nyo. Idiin mo yung pagkakatusok, ate. Hindi nyo titigilan to? Ha? Hindi nyo titigilan to? Sige, pinakamadiin na pagkatusok. Paiyakin natin to ngayon. Ano? Hindi nyo titigilan.
Nakatusok gaho yung palito, itusok nyo.
Oh.
Yan. Hindi nyo titigilan. Kulang na kulang pa kayo, sinasabi ko sa inyo. Diin nyo, yung pinakamaliin nyo, ate. Yan yung masaktan. Ano? Hindi ka makuha sa pakiusapan, ha? O, diyan kita kukunin ngayon. Ha? Titig
Bis na kayo. Mga wala pa.
Titigilan nyo to, ha?
Doon sa taas.
O, sige, diin nyo, ate. Titigilan nyo to, ha? Sagot!
Diyos doon ka. Sa ulo.
Kidlat.
Doon ka sa ulo.
Abertik, Trubino, Mabamit, Voltare, Gutares, Kisum. Tigilan nyo to, ha? Ate, sabihin nyo, tanggalin yung ginawa.
Tanggalin mo yung ginawa mo.
Ah.
Tanggalin mo yung ginawa mo. Ano ba ang ginawa mo sa apo ko?
Ah.
Ha?
Tatanggalin mo, papatayin kita.
Ano ba ga?
Ah.
Ano ba ang ginawa mo? Ba't ayaw mo magsalita? Anong ginawa mo sa apo?
Kunin nyo yung isang kamay, ipagpagpag nyo, ipagpagpag nyo sa ulo niya, tsaka sa buong katawan.
Oh.
Yung ano, yung naghahawak, yung naghahawak, yung naghahawak, kunin mo yung isang kamay. Sabihin mo, pagpagin. Pagpagin yung ginawa.
Oh.
Pagpag.
Alisin.
Ano si?
Alisin mo.
Yeah.
Ba't ayaw mo magsalita?
O yan, yan, alisin mo, alisin mo yan. Yan, mag-aalis na yan, mag-aalis na yan. Sige, mag-aalis na yan. Bitawan niyo, mag-aalis na yan, mag-aalis na.
Eh, alisin mo yung ginawa
Ah.
Ayaw mo talaga.
mo.
Ate, itutok mo ulit yung posporo sa, ano, camera.
Mamaya.
Alam niya, ang tibay mo.
Apoy ng Diyos Ama, kuryente ng Diyos Ama, kidlat ng Diyos Ama. Lahat ng pamarusa sa kalangitan. Sige, tusok, itusok mo na doon ulit sa kanina.
Ah.
Sige, mangingisay ka diyan, lintsak ka, matigas ang ulo mo. Hmm, Siete Archangeles, pakisaksak sa puso ang tama.
Ah.
Ah, anong ginawa mo?
Tubig ng nakulo,
Ah.
Anong ginawa mo sa apo ko?
nakulo. Ipaligo at usawin ang mga kapangyarihan ng mga masamang espiritu ito sa ngalan ni Yahweh.
Ah.
Kasalanan na. Ha?
Oh.
Ha?
Tanggalin nyo na!
Ano?
Ah.
Tanggalin, tanggalin. Tanggalin kamay mo. Anong ginawa?
Ayan, tanggal!
Tanggal. Anong?
Mamatigas pa eh.
Ha? Bakit palagi na lamang kami inagan ninyo? Anong ginawa mo? Sa mukha. Sa mukha.
Tanggal lahat ha.
Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Bakit? Yan. Yan. Anong ginawa mo?
Yan, masakit din paa niyan. Tanggalin mo yan.
Anong ginawa mo?
Ate, pakitanong ko anong dahilan, inggit ba o galit?
Anong, anong dahilan mo? Ba't mo inaganyan yung apo ko? Ay bakit? Ano bagang kasalanan namin sa inyo? Ha? Anong kasalanan namin sa inyo? Ano baga? Ba't baga naman kami inaganyan ninyo? Wala naman kami inagawang masama sa inyo.
Nay, sa Talisay din kayo, Nay? Sa Talisay?
Ha?
Taga Talisay din kayo?
Taga Mindoro po kami.
Ah, sige po, sige po. Baklas, baklas. Hoy, bumag- magbaklas kang aswang ka. Ilang kayo aswang dyan? Tanong mga ate. Tanungin mo, ilan silang aswang?
Ilang kayong aswang? Ha? Ilang kayong aswang diyan sa apo ko?
Ilang kayo nasa loob ng katawan?
Ilang kayo?
Oh.
Ano nga ni?
Ilan daw ate?
Nahuhulaan ko.
Ilan?
Ilan daw? Ilang kayo?
Ilan kayo sa loob ng katawan niyan?
Ilan?
Idiin mo ate kung ayos sumagot ng ayos.
Ilan?
Yung posporo, ikot mo.
Oh, ilan kayo? Ilan? Ilan kayo?
Oh.
Anong ginawa mo baga? Anong ginawa?
Apoy ng impyerno, tupukin ang manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh.
Anong kasalanan? Ha? Anong kasalanan ng apo niyo?
Oh, kidlat sa kalangitan, kidlatan ng mga manggagaway na ito. Espada ng Panginoong Jesucristo sa puso ang tama.
Ay, ba't kayo kami sa inyo? Ha? May kasalanan kami sa inyo? Anong kasalanan namin sa inyo? Ha? Anong kasalanan namin sa inyo? Ha? Anong kas... Naiinggit ka kay Jenny? Ha?
Inggit yan, tita, inggit yan. Kita ko, inggit.
Taga saan ka baga? Taga saan ka? Ha? Naiinggit ka kay Jenny? Anong inakainggit mo kay Jenny? Mahirap lang naman kami. Anong inakainggit mo? Taga saan ka baga? Ha?
Sagot! Taga saan? Para pag binurol ka eh, mapuntahan ka.
Taga saan ka? Taga saan ka baga? Anong inakainggit mo kay Jenny? Ha? Ha? Taga saan ka? Kaklase ka ni Jenny?
Oh.
Kabata-bata, marunong na kayo mangkulam. Tudas kayo ngayon.
Anong inakainggit mo? Tanggali lahat yan. Tanggali at apapatay ta ngayon. Sige.
Tanggalin mo yan. Kung ayaw mo mamatay, tanggalin mo yan.
Apatayin na po ninyo. Sobra naman po na. Sobra na ang kawalang yaan na.
Tanggalin mo. Pag ikaw, pinapugutan ko ng ulo dyan, patay ka talaga. Sinasabi ko sa'yo. Idiin mo yung posporo ate ulit. Sige, yung pinakamadiin mo.
Eh, anong inakainggit mo? Ha?
Ano ba kang inakainggit mo kay Jenny? Ha? Tanggali. Tanggali. Pati yung mga nasa mukha. Tanggali. Hindi mo...
Tanong nyo nga ate kung ano, kung tanong nyo paano natutunan yan.
Ha? Saan mo natutunan yan? Sino nagturo sa iyo? Ha? Taga saan ka baga? Taga saan ka?
Tanong nyo muna kung paano natutunan kasi tutuldukan natin yung nagturo.
O, paano mo natutunan yan? Sino nagturo sa iyo? Sino? Sino nagturo?
Gusto mo ako magsabi?
Sino?
Ha?
Ah, ayokong...
Lola mo nagturo sa iyo niyan. Tinatawagan ko yung nagturo.
Sino na?
Sa kapangyarihan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, pasok sa katawan niya ngayon din. Tali. Lola, ba't mo tinuruan apo mo? Ha?
Yan, yan.
Tanungin mo, dali. Sabihin mo, ba't tinuruan yung apo?
Ng apo, ano po ba ang kasalanan ng, ng apo ko sa apo mo?
Sabihin niyo, bakit tinuruan mangkulam? Ba't tinuruan mangkulam?
Kulam yung inyong apo.
Itusok mo, dali, itusok mo.
Ha? Ba?
Oh.
Tanggalin niyo lahat ng ginawa niyo.
Oh.
Tanggal, tanggal lahat yan.
Oh, di na.
Kaya pa? Kaya pa? Paayos ng camera. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo.
Oh. Oh.
Lola, tulungan niyo yan magtanggal. Ha?
Oh.
Ba't mo tinuruan yan? Sagot! Tagapagmana yan, tagapagmana. Ha? Oo daw?
Oo daw po, oo. Yun ang sagot, oo.
Oh. Tagapagmana. Ay, magmamana kayo ngayon ng impyerno. Sa kalwawalang hiyaan nyo. Madami ka nang pinatay, Lola. Madami ka nang pinatay.
Oh.
Matanda ka na?
Oo daw po, oo. Marami na daw po.
Matanda ka na?
Matanda ka na.
Yung lola lang yung kausap ko ha, hindi ikaw apo. Na nasa loob ng katawan niyan. Nag, ano eh, yung, yung apo sumagot ng hindi. Yung lola, oo daw, madami na. O, paalam na ha. Ate, ganito mo daliri mo. Sama kayo sa impyerno ha. Ganito mo yung daliri mo sa camera.
Aninay!
Sige.
Mal- oh.
Diyos ng anihan.
Mal-
Diyos ng pumpugot ng mga sumay. Sige, wag, wag nyo alisin. Tutok nyo. Diyos ng anihan. Diyos ng pumpugot ng mga sumay na Diyos. Patayin ang mga manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh.
Igilit nyo yan. Isipin nyo, espada yan. Igilit nyo sa leeg. Putulin nyo yung leeg gamit yan.
Oh, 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 oh.
Hiwain nyo, sige. Hiwa, hiwa. Yan. Marami, sige. Mga gabay, pakitulungan. Destruatius Pater. Destruatius Filius. Destruatius Spiritus Sanctus. Patay ka. Pasok sa impyerno. O, diin nyo yung posporo ngayon. Pakidiin yung posporo, pakidiin. Wala na, na hindi na nasasaktan.
Mabit. Hindi na po.
Sa ngalan Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo, balik ang kaluluwa ni ate sa katawan. Ate, gising. Gisingin mo na, ate.
Jenny. Jenny.
Sarap ng tulog yan. <laughs> Ate, ba't ka naman nag-TikTok? Ang usapay gagamutin lang kita. Ba't ka nagsasayaw dyan? <laughs>
Ba't ka daw? <laughs>
Ba't ka nagsayaw? Oy!
Ano daw? Ano?
Nagsasayaw ka eh!
Ha?
<laughs> Magaan na pakiramdam niya. Magaan na, pa, magaan na pakiramdam yan. Magaan na yan. Magaan na pakiramdam mo?
Ay, ganito ko. Nawala na.
Gumaan pakiramdam mo?
O, na kamay, yung kamay niya po ang pinilipit.
Nagagalaw mo na kamay mo? Nagagalaw mo na? Paa?
Nagalaw. Yung paa.
Wala na sakit?
Wala na.
Ulo, wala na rin sakit.
Ulo.
<laughs> Ba't ka nag-TikTok?
Pwede po.
Kadaya nito, nag-TikTok.